Pwede na yan. Yan, ganyan kalayo. Kahit mga 1 metro. Oo. Ano mo na rin tong alatiris, Kong? Oo, kasi imbis na makakuha ng araw yung ibang halaman. Yan ay isang magandang buhay, mga Kafarmer. At silipin naman natin yung ginawa ni Kongkong ngayong araw. <laughs> Sabi ko sa kanya, itrim niya na yung mga malunggay. So ayan, na-trim naman na yung malunggay. At itong aking anak naghahanap ng gagamba. Eh, ang problema, walang mahanap. So ayan, ito na, na-trim na. Sisilaw ako sa araw ah. Okay. Hindi umubra yung siling tinanim dito dahil tinira po ng mga manok. So ayun, medyo hindi nag-success doon. Ano natin, tsaka pinahuhuli ko na rin po yung mga manok. Tapos ayan, pinatrim ko na yung malunggay dito. Oh, ayan, natrim na po yung mga malunggay para sabi ko magkaroon na ng panibagong dahon. Ayan. Hindi rin ako nakakapaggulay ng malunggay na ano. Matrabaho din po kasi. Sarap sana yung gata. Ayan, itong mangga ay wala pa, pero malay natin magbunga na po yan next season. Expected po. Kasi maano na rin po siya eh, malaki na din. Tapos yung andito nahulog din yata oh, yung miracle. Silipin natin yung kabila na ano, wala tayong lechon bukas. Ngayon merong isa. Bukas ay wala. So ayan si Kafarmer Rick. Pala, kailangan ko ng tawagan, nakakalimutan ko. Kailangan na magpagawa ng kartones. Ayan, papagawa na tayo ng karton. Silipin natin. Daming manok na nakakawala. Kalat-kalat na. So ayan, may mga sisiw tayo naririnig. May mga napisa yata. Ayun oh. May mga napisang sisiw. Ayan, darag. Problema kasi, ayan, linagyan na ni Rambo dito. Ayan, hopefully, ewan ko lang kung paano sila nakakalabas. Kasi oh, ito yung sinasabi ko, linagyan na niya na pala oh. Ganda sana dito lang. Ay, may bagong nilinis na pala ni Kongkong. Ito pala nilinis niya na. Laki na ng kamatsili oh. Daming kamatsiling tumubo. Langka. Bu. Malay natin. So, ayun. Nag-brushing na siya dito. Oh. Nag-brushing na siya. Yan na yung ating mga Papaya, oh. Ganda. Kailangan lang maabonohan. Dito na ang mga abono niyan. Dito na ang bagsak niyan. Mga maturuan si Kongkong, ah. Ayan. Ito, oh. Tumaas na kasi naanuhan na. Oh, yun. Tama lang, oh. Sabi ko sa kanya, bawasan niya na ito. Tapos, itong mga kalabasa, kailangan nang tanggalin din. Wala na to eh. Ito magandang papaya, mga ka-farmer. Ito yung sinabi ko kahapon. Ang laman nito sa loob, ang kumbaga parang yung pinakabutas niya, ano lang, konti lang, makapal po ang laman nito. Mabigat yan. Pag yan po ay ano, nahinog. Tuloy ako napapahanap ng gagamba. Sabi ko kasi maglalaban kami. Pag natalo ka ako, punta tayo SM. Pag natalo ka, hindi tayo pupunta. Sabi niya sa akin, yung sa'yo maliit lang dapat, ana. <laughs> Dito pala maraming gagamba eh. Maraming ano dito eh. Oh, ito yung mga nyug natin. Pinabawasan ko na rin kay Kongkong yan. Para ito na yung mga papaya, oh, lumabas na. Talagang maliit. Iba talaga po pagka naarawan. Ito, oh, grabe kawawa. Payat. Pumayat po sila. Pero ano na yan, nakaka-recover na yan. Ang ganda pa naman ng mga bunga, oh. Abono na tayo. Sabi ko sa kanya, gamitin niya ang abono yung Yara. Yun mas maganda. Ating kalabasa. Oh. Sarap niyan yung ukoy. So, naano niya na pala to. Na-brushing brushing niya na. Bumagsak yung ano natin. Yung kailangan maayos. Dami ba naman ng ano, bunga. <laughs> Tapos yung sili may iwan. Oh. Yun, may malaki pang kalabasa doon. Ito payat. Kailangan malagyan ng asin. Okay na pala ba? Ba't nagkaroon ng saging doon? Papakain pa pala ako ng aking mga ibon.
Ang bilis din pala si Kongkong ah. Oh. Ito yung sinasabi kong kailangan ng putulin. So ayan oh, meron tayo. Ayan mga Kafarmer. Ito yung mga naunang tinanim namin na nakaarangkada bago mag ano yung kalabasa. So kahit papano nakalamang na siya. Pero may tama din. Silipin natin si Kongkong. Ayan, tuloy natin yung vlog kahapon mga Kafarmer. Nakita ko nag-aabono na siya. Ayan. Nag-aabono ata. Eto, hindi gumanda. Ano kaya magandang gawin dito? Pero wag na muna. May pwede tayong gawin dito in the future. Kamachili. <laughs> Laki. Nag-abono siya. Sabi ko, habulin natin sa magandang fertilizer. Ang ginagawa mo, abono ka na? Yung papaya, ilayo-layo mo na eh. Huwag mo idikit masyado sa puno. Tapat mo sa dahon nila. Na, saan ka ba naglalagay? Oh, pwede na yan. Yan, ganyan kalayo. Kahit mga 1 metro. Oo. Dami-damihan mo na dahil malaki na sila eh. Tapos ang susunod, nyog. Asin naman to, Kong. Asin at triple 14. Pinatay mo na lahat ng kalabasa? Oh, wala na yan eh. Tapos na eh. Para umaliwalas na dito.
Nakaano pa ako ng bunga.
Para umaliwalas na dito. Dami ng mga hinog na sili para medyo gumanda na yung sili. May bunga na daw yung sili sa bundok. Meron na naman, oh, may mapipita.
Dali ng bunga pa ako, kuya. Balik din ako.
Yung sili daw sa bundok may bunga na.
Ano, dali ah.
May dalang ang atis ka ano si Jimmy eh. Nakakuha daw sa mga tropa. Dinalhan din po kami ng atis. Nya boss, may atis dito. Kulang na talaga tayo sa araw. Ano mo na rin tong alatiris, Kong?
Dito na, kuya.
Oo, kasi imbis na makakuha ng araw yung ibang halaman. Hindi tayo nagkalabasa. Ang ganda nitong papaya, ne?
Pero di natin napansin, malaki na ang nyog, ha?
Oo.
<laughs> Lalaki na. Lumaki na po yung mga puno nila, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan na, oh. Konting kembot na lang to. Kaya nag-aalala ako, kaya ito nga, oh, sayang na naman. Nadali na naman tayo. Ayan, may kumain na naman. So, ang ano ko dito, talagang kailangan lalagyan mo. Ito may save pa. Oh, medyo gumaganda pa naman yan. Gaganda pa yan. Tama, magkabilaan ng abono. Ayos yan. Oh. Pagka ganyan kasi, ulanin man, sipsip na ng lupa yung abono.
Oo.
Pagka sobrang lakas ng ulan, pag pinatong mo lang, wala, aagusin lang yon.
Punta doon sa ano, pispan.
Oo, mapupunta kung saan. Yan, ganyan lang, ayos na yan. Maipit lang siya. Ito mga ganito, oh, magaganda ang bunga nito, yung ganito. Ito yung tinatawag nilang bakla. Kaya lang, parang hindi ganun kasunod-sunod yung bunga nila, no? O dahil natalo ng kalabasa.
Kaya yung iba dyan, kuya, ulit yan eh.
Oo.
Ulit natin.
Tapos yung maliit na natalo na ng kalabasa, no?
Oo. Yun, oh.
Ito, medyo kaya lang may problema din, no? Oh, mawawala din yan.
Ito, tumubo lang to eh. Hindi ko na yun eh.
Ah, yan, tumubo lang.
Sa tabi ng kalabasa.
Oo.
Hindi ko na pinat.
Ito, maganda din to. Ito, magandang klase. Oh, ganito, mapahaba. Magagandang ano po yan, magaganda. Oh, talagang natatalo na ng nyog. Maano na yung nyog, maarangkada na po yung nyog. Di natin napapansin, ano na, malaki na. Malaki na po yung mga nyog natin. So, malay natin.
Mayroon mga iba, kuya. Gumamit na.
Ha?
Gumamit na.
Wala eh. Oh, yung itlog nilang, ano? Yung itlog ng gagamba, oh. Wawa naman. May piris pa. Ayan, oh, maganda. Dito wala. Pwede tayo maglagay dito ng isa. Pero okay na. Para medyo makapasok naman yung araw. Sana makahabol pa po yung mga papaya natin. Kasi sayang naman. May makukuha naman tayo. Lagi ko naman sinasabi, hindi naman tayo masisiro dyan. Kahit pang tino-tinola lang, eh meron tayong makukuha. Ang pag-asa natin yun dito. Marami-rami din po yan. Hopefully ay mas makapagbigay ng magandang bunga yun doon. Kasi yun mas naaarawan. Walang masyadong obstruction dito. Marami ang kalaban na. Yung nyug na po ang nagiging kalaban nila dito.
Magiging kalaban nila yung niyog. Oh, ito namatay. Talagang ano, pag may niyog po kayo, magtatanim kayo ng niyog, huwag niyo pong kakalimutan maglagay po ng insecticide dito sa loob niya. So, kung magagawa ninyo ng once a month, maglagay po kayo ng any insecticide. Ihalo nyo lang sa tubig, buhusan nyo po yung ilalim na yan, yung makapenetrate po doon. Kasi yung mga insekto na andyan po yung nangangain ng mga ano, dahon. Oh, tingnan nyo ito, ang ganda. Eh, napalo upan po namin yan. Pero experience namin, ako nagkumpiyansa eh. Tumpik-tumpik, di ko napansin, nakadalawang buwan na pala kami. Or almost 3 months. Ayun. Paglabas po nung ano, nagulat na lang ako, may mga kinain na naman yung ano, ayan oh, kagaya po niyan. Kita nyo? Ito oh, ayan, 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 ayan oh. Kita nyo yan. Oh, kinain na naman. So, pinakamaganda kapag lagay kayo ng insecticide. Ako Magnum yung linalagay ko. Medyo mainit yun. Talagang medyo ano yan. Ayan oh, tingnan nyo. Kita nyo ba yan? Ayan oh, tingnan nyo. Ang dami pa ng pinagkainan. Ano, nakakapanghinayang. Ayan, oh. Diba? Solid na sana yan eh. Kaya lang talagang ano, ayan pa oh. So mas maganda, maanuhan po ninyo, maagapan. Sayang eh. Ang alam nyo, ang nyog, maghihintay kayo ng matagal. 7 years, 5 years. Sinasabi nilang 3 years, eh ano lang po yon. Talagang ibig sabihin napakaganda ng kondisyon ng lupa ninyo. Pero kung kagaya po namin, Pampanga, nag-aalaga pa kami sa asin. Asin at 111-14, naghahalo namin. So every, siguro 3 times a week, naglalagay po kami. Hope, ano naman, maganda naman. Tingnan nyo, matataba naman po yung iba. <laughs> Pero talagang yung iba ay ano. Actually ito, tingnan nyo yung kabila, hindi namin nalalagyan. Yun medyo napapabayaan yun kasi natatalo din po sila ng mahogany eh. Actually yun nga, susunod papaanuhan ko din kay Kongkong yan. Abunuhan din natin kahit sabog na lang siguro. Kasi ma-absorb din naman ng ano yan eh, ng lupa na doon sa palibot niya. So ganun. Pero ito kasi, ito lang sabi ko ang maano namin, maalagaan namin ilang punong ito, eh okay na okay na po sa amin yan. Ito oh, kalaban yan oh. Asan ba? Asan ba ang kalaban natin? Mukhang mabigat ah. Pati butiki meron din. Tatago din dyan.
So yan, at least nakapag-abono na po siya. Ito, ganda din, oh. Tingnan nyo. Kaya lang, oh. Ito yung sinasabi ko, napabayaan ng konti. Buwisit naman yan, oh. Talaga kailangan every month. Dapat na may schedule talaga para hindi mo makakalimutan kasi alam mo, feeling mo, ay, kailan lang tayo naglagay. Yung pala, isang buwan nang nakalipas. Tapos ayan, oh, pinutol na rin niya yung mga ano natin para makapasok naman yung araw. Ating mga malunggay. Dami tayong malunggay. Lahat yun naputulan na ng ano, na-trim na. Oh, tingnan niyo ito, oh. Ay. Tapos yung mga lateris na ano doon, pinaputol ko na. Para naman kako makahinga-hinga naman yung kapasok yung araw. Ah. They need sunlight. Kasoy. Ano ba? Namatay ata yung ibang kasoy dito ah. Ayun, yung isa. Wala na din ano. Ito masarap maglagay ng folding bed ah. <laughs> Pagkatapos kumain. <laughs> Ay, ayan ah. Folding bed. Mukhang nag-abono na rin si Kongkong mga ka-farmer. Tama yan. Tama-tama at after na bugbog po nung ulan yung lupa, baka some of the nutrients, di ba? Baka may di natin alam kung nawala or ano. At least eh ngayon may sunlight, photosynthesis o yung process nung ano ng halaman eh, mas maganda. Ayan. Oh, very good kasi yan. Pag ganito na po kalaki, ang tinuturo ko sa kanya, ang abono, lumalayo tayo. Mentas, lumalaki po ang puno, ang paglalagyan mo ng abono, lumalayo. Tapat ng dahon. Very good Kong. Ayan lang. Ngayon, di ba? Oh, hinuhukayan niya na ngayon. Lalaglag siya ng abono dyan. Ngayon, kung medyo malaki, kabilaan na. Ayan. Ayan na, oh. Mag-uumpisa na. Marami pa ba tayo ng fertilizer na yon, Kong? Wow! Ano nangyari dito?
Oo, kuya.
Yan ang ano.
Yung kulay verde yung bono, kuya?
Yung blue. Anong naandoon? Triple.
Yun na lang. Yun na lang ang tira.
Alin yun? Sa blue.
Oo.
Tapos yung naandoon, ano pang meron?
Triple, kuya, tsaka yung
Oh, triple, pwede na din naman yan.
ano, yung pang kalamansi.
Wag yung pangkalamansi, wag mong gamitin. Ammonium lang yan.
Okay.
Yung triple na eh. Pag wala na, sabihin mo sa akin.
Okay.
Gumanda yung kalamansi natin, oh.
Okay.
Ayan, oh. Tingnan niyo, mga ka-farmer.
Kamatis, meron naman tayo makukuha dito. Na.
Meron kuya.
Meron yan.
Meron naman ng bulaklak.
Oo. Abunuhan mo din to ng konti na eh.
Okay. Sinasamahan ko ng ano, konting kulay puti yung kuya.
Oo, yun. Pwede.
Sa triple.
Oo. Pala ako nakapagparonda. Bukas pag may time ka, kong ne.
Linisin ko kuya.
Oo.
Okay.
O kaya, pag nainitan ka na, ayaw mo nang mainit. Di ba? Ah.
Talaga kuya?
Ha? Hindi, ayaw kita nainitan kasi. Oh, gumanda na oh. Malinis na oh. Sa kabila.
Ah, kuya.
Ang ganda na ng nyog oh. Eto kong, lagyan mo rin kaya ng ano.
Kalabasa kuya?
Hindi, abono yung nyog natin dito.
Ah, okay.
Kahit asin lang. May asin doon sa storage, isang sako.
Kahit yung kuya, ilalagay ko nasin.
Oo.
Hindi na triple.
Ano? Hindi, triple tsaka asin yun, maganda. Kung wala na, bibili ako.
Okay. Meron pang konti itong triple mo eh.
Bibili tayo kasi kailangan din eh. Gamitin naman ng triple 14 kasi.
Okay.
Eto, kung mami-maintain natin, pwede tayo magkalabasa rito, no? Pwede naman po.
Meron lang na, ano, lagay sa balot ha.
Pwede mo pang isprayhan ng clear out muna ito. Para maano yung mga damo, no?
Yung konti kuya.
Tutok mo lang.
Okay.
Ayan. Sana may ano, may yung kahoy straight po na kahit 12 feet. Kung makakuha tayo ng 12 feet na mahaba, eh napakaganda na nun. Kasi long table mga farmer, di ba? So tingnan natin kasi ano daw, century old na yun eh. Yung ano, yun pala. <laughs> Iba, sa iba kong vlog pala nabanggit. Ayan, may inaano po kasi dito yung mga teachers, ano, PTA, no? Parents Teachers Association, yung nangangalap sila ngayon ng pondo kasi may ipapaputol daw na puno. Eh Sabi ko nga sa kanila, binibiro ko. Sabi ko, oh, naku, mukhang hindi negosyo yung ano ko ah. Ang ano ko sa inyo ngayon ah. Tatawa sila. Di, may hingi ng tulong. Sabi niya, para sa school. Ah, sabi ko, walang problema ako sa school naman pala. Kasi po, minsan, piyesta ng ibang baryo, eh, nakakarating dito. Sabi ko, hindi naman na, I mean, di ba? So, kung para naman sa baryo at lalo na sa eskwelahan, si walang problema ka ako. So, ayun na, yun nga, inano nila, diniscuss nila, may papaputol daw na puno. Tapos sa ano, sabi ko kung ano, wag niyong, sabi niya kung gusto mo, sa inyo na lang, sagutin niyo na lang yung pagpapaputol. So ayun po, eh malaki daw yung punong akasya. Eh, sabi ko tamang-tama, kung ako naman eh kakailanganin ko pa in the future. Yung mga anong yan, lamesang yan, eh andito lang. Or pwede namang i-benta. Kasi may ano naman po eh. Wala tayong magiging problema dahil lisensyado lahat, may permit, kompleto. Kasi gagawa na nga ng classroom. So ayun, malay natin, mamaya pupuntahan ko. I-ano ko muna, kay Papa yung agree na eh. So si kay Bebe na lang. <laughs> Bebe. Sinasamantala na natin ang linis mga ka-farmer. So ayun, nilinis na sila. Rambo, ano din eh. Ayaw din magpahinga. Wala po kasing lechon ngayon. So ayun. Tapos yung mga bibi natin, pwede na ulit tayo magpakatay. Ayan, nakapag-abono na rin pala si Kongkong ng mga ano. Ayun, nandun na uli siya. <laughs> Andun na uli. Oo, ayun, nakapag ano na rin po siya. Abono ng papaya. Sabi sa kanya, linisin na yung loft. Ano, linisin niya na din naman. So, ay, di muna ako magpakain ngayon. Busog naman yan. Para bukas sa gutom na gutom. So ayan, tuloy-tuloy ang araw. Sana ay ito pala, yung santol natin, medyo nakaginhawa na siya mga ka-farmer. Oh. Tingnan nyo. Pagka nagtuloy-tuloy po yan na ganyan, ay baka magbunga na yan next year. Kasi tapos na yung season niya eh. Oh, talagang naghahanap siya ng araw. Oh, tingnan nyo, gumaganon talaga. Na din eh. Tinanim ko po kasi yung santol na yan. Maliit pa itong akasya. Hindi pa po yan ganyan. Oh, ngayon lumaki na din ano. So okay na tayo. Tapos abangan natin to after siguro mga 2 months, may makikita na tayo dyan na bunga. Kung mga nabuo na yung bunga mga ka-farmer. So ayun. Tapos ito hindi nagbunga buong taon. Tingnan natin yan kung December magbubulaklak.
So ayan, yan po yung update sa ating mga halaman ngayong uminit. At least nalinis na po yung mga kailangan linisin doon. So concentrate naman muna tayo sa papaya at yung nyug natin na lumalaki na hindi ko nang napapansin mga ka-farmer. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Abangan nyo pala, meron kami adventure. Tayo po ay may adventure Zambales, Santa Cruz and Masinloc. Try natin makadalawang video doon, yung bagsakan ng isda sa sana marami din ano, sa konsignasyon nila, and then sa palengke ng Santa Cruz, yung bagong palengke, ayan. Tapos yung Masinloc Market syempre. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.